Ito naman yung ampalaya nating trident mga ka-farmers. Ito yung dinaanan ng bagyo. After ng bagyo, ito yung tsura ng mga talbos. Nalagas yung mga bunga sa mga nagdaang bagyo, no? Pero ito pinaparecover natin. Urong yung talbos, lagas yung bunga, mga ganyan yung talbos dati. Mga bunga ay lumiit kasi nga nasaktan, ano? Ang gagawin natin ngayon ay pagpaparecover ng ampalaya para yung talbos ay umarangkada uli, mabilis siyang magbunga. Nakaisang beses na ako nakapag-abono rito para makarecover siya. Ayan, gumanda na yung mga talbos niya. No? Ano ang dapat gawin pagka ang ampalaya ay urong ang talbos? Lagas yung mga bunga. Actually, may mga lumalabas ng bunga ngayon. Naka first application pa lang tayo dito ng abono. Pakita natin yung mixing natin. Tapos yung ibang talbos niya ay malalaki na. Ayan. Malalaki na yung talbos. Naka isang beses pa lang tayo mag-abono. Ayan na. Unlike before ng pagkayari ng bagyo. Ganyan. Urong na urong. Ayan yung mga dating talbos. Umurong. Tapos yung mga bunga ay nalagas kasi nga naputol yung mga sanga. Pero ngayon ay gumaganda na siya. No, anong dapat gawin? Mixing ng gamot, mixing ng abono. The best mixing sa pagpaparecover ng ampalaya. Para mabilis yung recovery niya, mabilis yung pagbunga, makakaani at agad tayo. Pakita natin yung mixing. Ito urea. Nitrogen, ano? Ang ginawa ko lang, isang ganto lang, urea. Isang lata. Sa isang balde. Drenching palagi, ano? Mas mabilis kasi yung epekto ng drenching. Actually, 3 days. 3 days na mula nung nagpakain ako rito, nag 3 days gap ako sa pag-abono. Tapos ito naman complete. Kahit anong complete. Pero ito triple 14. Pwede yung triple 16, triple 17, yung winner, saka yung unique 16, ano. Pero gamit natin yung pinakamura lang. Triple 14, complete fertilizer. Dalawa. Isang urea, dalawang lata ng Triple 14 yung pinampa-recover natin dito, no? Yan. Haluin lang mabuti, ano? Kasi matigas si triple 14. Hindi katulad nung Unique 16 na medyo madali lang. Madali lang tunawin. Ayan yung itsura, no? Ebidensya naman yan. Ampalaya natin na hinampas-hampas ng bagyo. Tapos yung mga dating bunga ay ganyan yung itsura, hindi na lumaki. Ngayon, maganda na yung mga talbos. Na, nag 3 days gap ako sa pag-abono. Tapos yung spray natin yan, siyempre yung gold. Tsaka malatayon, ang pinakamura lang. Tapos pag natunaw na, eh, siyempre tunawin na maayos, ano. Isang ganto. Nasa dalawang lata ng sardinas ang ididilig natin sa puno. Kada puno, ano, isang ganyan. Katulad niyan, ano. Pero ito hindi pa tunaw eh. <laughs> Ay nako, wala tayo naka-ready. Ay. Tunawin lang mabuti kasi yung triple 14 matigas, yung urea madali lang matunaw yan. Nitrogen kasi yan eh. Yan lang yung mga ginagawa natin dito. Tips lang natin dun sa mga nahihirapan dun sa kanilang ampalaya. Actually humiga to. Yung mga bagong poste na nga yan eh. Dumapa lahat doon banda ron. Tinayo lang natin. Tapos nakita nating buhay naman, inalagaan na natin. Ayan. Kaya ito na yung itsura. May palabas ng balik kong bunga oh. Nag 3 days gap ako sa pag-abono. Pangalawang beses pa lang to pag-abono natin dito sa ating ampalaya. Pero magaganda na. Yung mga dating talbos ay gumanda yung itsura. Nagsanga na yung mga dating talbos. No? So yung mga nahihirapan dun sa ating mga ampalaya na bumagsak. Kasi nga dumaan yung bagyo, hindi na ulanan, ay hindi na arawan. Urong talaga yung talbos niyan. Pero kung the best naman kung alam mo kung paano pa recoverin, ano, paano pa arangkadahin uli para magbigay agad ng bunga. Ito yung mga lagas, mga dating bunga to, hindi na lumaki. Ano, magyelo na yan. At ang maganda, gumanda na yung talbos niya. Yung variety natin, Trident. Tapos iba namatay naman. Ito yung bunga. Hindi na nagtuloy talaga. Kasi ilang days pa lang. Wala pa yata isang linggo mula nung makaalis si Bagyong Kristine.
O, may isang linggo na yata. Ayan. Tapos sumunod si Bagyong Leon. Okay naman si Baklong Leon. Hindi naman nakapinsala sa amin. Ayan. Oh. Naputol kasi ng pagkakahampas ng hangin. Ayan na, maganda na yung mga talbos. Naglalabasan na yung bunga. Makakapag-ani na tayo ng ilang days dito. Ayan yung mga bunga lumalabas. Tapos bagong tali na to kasi nga nalagkalagot-lagot yung tali natin. Lakas ba ng Bagyong Kristine? <laughs> Ay, ayan yung palaya natin, oh, ang ganda na. Pero may mga bunga naman na ayos. Ayan, oh. Kahit nabalik ko. Mga bago na to. Oh, naglabasan na. Paparecover ng ampalaya, no? Pinaka the best kasi yung drenching. Padilig, ano? Tatlong lata yung ginamit natin para loaded sa pakain. Tapos nag 3 days gap sa pag-abono, pagdilig, ano? Mas mabilis. Oh, yun, ang ganda na. Wala nang buhay na buhay na uli yung mga talbos. Hindi katulad ng pagkayari ng bagyo. Ganito, parang walang pag-asa. Ganyan. Ano bang klaseng talbos yan? <laughs> Di ba? <laughs> Ay, siyempre nasaktan. Na makita nating okay naman, nakarangka, buhay naman. Yan ginawa natin, pinarecover natin. Ano? Urong yung talbos, lagas bunga, laglag lahat yung bulaklak. Paano ang dapat gawin, ano? Simple lang, abono lang naman. Ayan, triple 14, dalawa. Tsaka isang urea, yung pinakapakain natin dito sa ating ampalayang bumagsak. Actually, nandito tayo sa Pino. <laughs> Multiple cropping to. Ay, nako. Na, simple lang yung gagawin, ano? Sa mga hindi pa nakakaalam, beginner's guide tayo. Kasi marami naman problema sa mga ampalaya nila. Ay, kung maaari, kung muna ang gamitin natin, ano? Drenching. Mabilis yung talab ng drenching. Dilig kasi. Pagkadilig mo, ilang oras lang, absorb na niyan. Kaya tignan mo yung talbos. Okay na. Tapos yung sitaw natin na bumagsak din, okay na rin yung bunga. Isipin mo, tinayo mo yung sitaw, pero ganito pa rin yung ginawa niya. Nagbunga pa rin. <laughs> Ay, no. Sa abono lang naman kasi yan. Konting pakain lang, okay na. Yung mga talbos. <laughs> Dami pa rin bunga ni sitaw kahit na bumagsak. Pwede hanggang baba.
May mapipitas tayo. Ito yung mga bungang maliliit na nagtuloy naman kahit paano. Tapos ito naman yung nagdilaw. Nabali na naman pala doon, ano. Tsura ni ampalaya. No, tips lang para doon sa ating mga baguhan nagtatanim ng ampalaya na hindi alam ang gagawin kung paano magpa-recover pagkalipas ng ilang bagyong dumaan, ilang days na pag-ulan, urong lahat ng talbos, ano? Thank you.